Na. Overcomer ka na. Ayun.
Sige ako. Di ba yung verbo nga word nga yun? Di ba example sa atin? Di ba yung word siya yung magpapatakbo nila? Di ba magagaling sa mind mo? Tapos ilalabas mo na lang. Kaya nga sinabi dun sa ano, yung the word was made, the word was with God. Di ba sinasabi doon, ano sila, yung parang nag-isa silang dalawa. Kaya, di ba sa amin din, ganun din yan eh, yung word, saka ikaw yung magsasabi, saka ikaw na rin magsasabi. Parang sinasabi na, kayo, nag-isa na rin kayo doon. Predestination.
Ano ibig, ang nakapaliwanag ng German 1, saka yung predestination. Tapos, pangalawang pulong,
Anong pangalawang bulong?
itong pulong na sabi nila, yung sabi daw natin sa may Logos, mind of God, and express thought.
Okay. Masyadong matipid ang sagot mo. Ayun yun sa John 1:1, sinasabi nga din, di ba? Sabi mo pa doon, sa pasimulan siya ang verbo, at ang verbo ay nasa Diyos. Di ba sinasabi sa Diyos? Sabi nga doon, di ba? Yung verbo doon, di ba? Sa foreknowledge pa siya ng Diyos doon. Di ba yun yung sinasabi, yung creation pa lang, ano na siya, nandun na talaga siya yung Lord, yung ano na yun, yung verbo na yun. Kasi hindi gagana yun pag wala yung verbo na yun sa kanya. Hindi niya magagawa mag-create tayo pag wala yung ano yung verbo na yun. Yun lang sa akin.
Aalis po kasi kami. Aalis po kami. Ibang news po. Ayaw po nila
Na dito. Yan ang panahon ng Thyatira, ng Katolik. 17,
Hawakan mo nga.
Jelay.
Magkaroon lang ng ano. Kumukuha siya ngayon.
1,260 years ang binigay sa kanya.
Okay. Wait. Ah, sige, ako na po mag
Ano na po, di ba tapos na po yung 120, 260 years?
Pinakahaba. Oo.
Asa na po yan? Ano na po nangyari ngayon? Tapos na yung taon nila.
Hindi, hanggang lang siya sa 1798.
Ay, so wala na siyang karapatang mag-repent kasi tapos na.
Opo, pero pwede siya mag-excess.
Oo. Pero dahil tapos na yung binigay sa kanila na time na pagpagre-repent, wala na po silang pag-asa.
Oo. Oo, tapos na. Hanggang lang diyan ang ipalugit sa kanya na disqualified na siya, na gin-reject na siya as a harlot. Hindi na siya kaawaan ng Panginoon. Yun ang kwan dito, yung aral. So kung i-ano natin ito sa blackboard, maliwanag ito. Ang ibig sabihin nito ay panahon ng Roman Catholic.
Sige po.
So, ang nagsunod yan, si Luther na. So, ito, hindi ito pwede. Kasi kung hanapan mo ang 1,260 years, na napasok si Luther sa 1,260 years, hindi siya dapat mapasok yan. Kasi siya pa na sa Sardis at saka sa Philadelphia.
Pastor, ano, susuyin po muna namin ah. Sige po, gusto po.
Oh, alam mo, isang number lang ito, mali ang lahat. Kasi ang physicist, kung yung mathematics, science that deal exactly. Kapag ang 2,000 na tinatawag number, na isang pag bawasan mo isa niyan, na mali na, di ba sa kwan ninyo, mabuti sa isa ng
Mali na ulit. Brother Pastor, maghanap po kayo ng mag-share kay brother, ano, kakahit nakakabalisa ito pag iniwanan natin.
tinatawag na computation mo, kung ang number mo ay mali, siguradong mali na yan lahat. Mas tama pa
Ay, tawagin mo sila Melon.
kaysa answer mo, di ba?
Magpalagay po kayo kasi
O sige.
Kaya pag iniwanan.